Shoot sa pagitan ng mga gulong ng truck na ito ang tricycle driver na si Carlo Datalio. Nakabulagta sa tabi niya ang pasahero niya si Kimberly Balisonga. Ang isa pa niyang angkas sa si Patricia Manlangit, itinakbo na sa ospital. Lasing daw ang driver ng tricycle kaya sumalpok at pumailalim sa kasalubong na truck. Kwento ng isang bystander, narinig pa niyang sumisigaw ang mga pasahero ng tricycle sa bilis ng takbo na nagpapasikat na driver.
Sabi ko, loko yung driver na yun ah. Sabi ko, bakit nakaangkas sa likod niya yung dalawang babae, pinaangat niya yung ano, sidecar. Tapos yung mga ilang minuto lang po, nung pagbalik siguro, bumalik silang ganyan. Yun na nga po, narinig namin, may sumabog.
Sa C C T V footage na ito, makikitang matulin ang takbo ng tricycle. Nag-overtake ito sa isang jeep, saka nawala ng kontrol.
Ito namang truck na to, mabagal lang to eh. Walang kasalanan tutuusin to eh. Diyan siya sumalpak kasi na blind corner siya ng unang truck.
Sa tulong ng Rescue five, nahugot mula sa ilalim ng truck si Datalio at ang pasahero niya. Agad namang sumuko sa Traffic Sector three sa Camp Karingal ang driver ng truck na si Romero Gutierrez.
Basta bigla lang pong lumagapak sa unahan ko yung tricycle eh.
So nakahinto po ba kayo noon o umaandar?
Naka, nakapreno po ako. Sa mga sugatan, humihingi po ako ng pasensya kasi hindi ko naman po talaga kasalanan.
Sasampahan ng kasong reckless imprudence resulting in damage to property at multiple physical injury ang driver ng truck. Absuelto sa anumang kaso ang tricycle driver dahil hindi naman daw siya ang nakabangga. Naomi Dayrit, News five.